Dalawang beses nang pinaalis ang vendor ng bulaklak na si Aling Nora sa pinagpupwestuhan nito sa Perfecto Street. Ang kalsada kasi, higit 2 taon nang inaayos kaya si Aling Nora, apektado ang kita.
Siyempre, nahirapan kami. Mag-adjust ulit sa ibang lugar. Ganun.
Sinimulang iniayos ang railings, sidewalks, dividers at mga steel grates ng kalsada taong 2022 pa. Pero natengga ang paggawa nito dahil sa hindi pagsunod ng kontraktor sa mga standard na itinalaga ng City Engineering Office.
Fortunately po, for some reasons po na na-monitor din ng office, na-terminate po yung project last December 13, 2022. So, dumaan naman po siya, ma'am, ng kwan, ng process. May mga kailangan tayong pagdaanan na standard process po para ma-check yung mga documents na kailangan po nilang i-ready para maibigay po siya sa susunod na bidder na magko-continue ng project.
Noong Martes, March 12, isinara muna sa mga motorista ang kalye upang bigyang daan ang pagsasaayos sa kalsada. At sa pagkakataong ito, target nang tapusin ang proyekto sa ilalim ng bagong kontraktor.
Nung hindi pa namin siya kino-close, nakita kasi namin na talagang maapektuhan yung mga existing driveway ng mga business establishment natin. Kasi yung pinakamalaking nakaalat na workload doon sa project is yung rehabilitation po natin ng road pavement. So, isa naming nakita na reason kaya namin sinarado is that may mga dumadaan pa rin kasing tao. So, priority pa rin natin yung safety ng mga tao.
Pero paglilinaw ng City Engineering Office, sinimulan nang ipagpatuloy ang paggawa sa kalye noong Setyembre pa ng nakaraang taon. Nagtalaga na rin ang ahensya ng mga alternatibong parking spaces para sa mga establishmentong apektado ng proyekto. Ang proyekto aasahang matapos daw sa ika-16 ng Mayo ngayong taon. Patuloy pa rin naman ang ginagawang inspeksyon ng ahensya para matiyak na sumusunod ang kontraktor sa standards ng City Engineering Office. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.